Magandang araw mga bata! Kumusta? Ako si Ma'am Alma at nagagalak na makasama ko kayo sa ating aralin sa araw na ito. Tara na! Tuklasin natin! Abracadabra! Ang hiwaga sa mundo ng M T B, M L E, Hiwaga Aralin, dalawa. Tingnan ang mga emoticon. Alin kaya dito ang iyong nararamdaman sa sitwasyon? Yung unang emoticon na nagpapakita ng masayang mukha o ang pangalawang emoticon na nagpapakita ng malungkot na mukha? O ano naman kaya ang pangatlong emoticon na nagpapakita ng natatakot na mukha? Nagdala si Kapitan ng ayuda sa inyong barangay. Ano ang iyong reaksyon o komento sa ginawa ni Kapitan? Tama! Ikaw ay masaya. Ano ang naging reaksyon mo sa sitwasyon? Tama! Ang reaksyon mo sa sitwasyon ay masaya ka. Ano ang inyong isinagawa? Mahusay! Nagbigay ka ng reaksyon sa sitwasyon o komento sa ginawa ni Kapitan sa barangay. Ang ating aralin ay tungkol sa pagbibigay ng reaksyon o komento ayon sa sitwasyon na nabasa, narinig o napanood. Balikan natin ang ginawa ni Kapitan sa kanyang barangay. Bakit nagdala ng ayuda si Kapitan sa barangay? Hmm, ano kaya ang nararanasan natin ngayon? Habang kayo ay nag-iisip, aawitan ko kayo. Mag-isip-isip, isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip, isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip, isa, dalawa, tatlo. Pag-isipan ang sagot mo. Mahusay ka, bata. Tumpak ang sagot mo. Pandemya.
Subukan ko ngayon ang talas ang inyong isipan. May kwento akong inihanda. Pero bago ko simulan ang pagkukwento, may mga bagay na dapat nating isaisip habang pinakikinggan natin ang kwento. Tayo nang magkwentuhan, ihanda ang isipan, tandaan ang mga tauhan, reaksyon mo'y pakikinggan. Tingnan ko ngayon kung kayang-kaya mong magbigay ng reaksyon sa panunuorin nating kwento. Ihanda ang sarili, ihanda ang lapis at papel, tandaan ang mga pangyayari sa kwento. Pagtulong sa kapwa. Dahil sa pandemyang COVID nineteen, maraming kapitbahay si A J na nawala ng hanap buhay. At ngayon ay nangangailangan ng tulong. Nais ni A J at ng kanyang mga kaibigang nakaluluwag sa buhay na tumulong sa kanilang mga kapitbahay sa pamamagitan ng pag-iipon ng bigas, mga dilata at gamot. Masaya nilang ipinamahagi ang tulong sa lahat. O mga bata, nagustuhan niyo ba at naintindihan ang ating kwento? Sige nga, gawin natin ang tanong ko, sagot mo! Panuto, ibigay ang inyong reaksyon o komento sa sumusunod na tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, sa iyong palagay, tama ba ang ginawa ni A J? A. Opo. B. Hindi. Kung ang sagot mo ay letrang A, opo, magaling! Ang ginawa ni A J ay tama. Pangalawang bilang, sa tingin mo, sino ang higit nating dapat tulungan sa panahon ng pandemyang COVID nineteen? A. Mahihirap na pamilya. B. Mayayamang pamilya. C. Walang dapat tulungan. Kung ang sagot ay letrang A, mahihirap na pamilya, mahusay! Sa panahon ng pandemyang COVID nineteen, nararapat lamang na higit nating tulungan ang mga mahihirap na pamilya. Pangatlong bilang, ano ang layunin ni A J sa kanyang ginawa? A. Upang makilala ang tao. B. Upang makatulong sa kapwa. C. Upang maipagmalaki na sila ay mayaman.
Kung ang sagot mo ay letrang B, upang makatulong sa kapwa, tama ka. Pang-apat na bilang, bukod sa pagiging matulungin, ano pa ang katangian ni A J? A. Mayabang. B. Mapagmalaki. C. Mapagkawang gawa. Kung ang sagot mo ay letrang C, mapagkawang gawa, magaling! Bukod sa pagiging matulungin, si A J ay mapagkawang gawa din. Kung ikaw ay nakaaangat sa buhay, ibabahagi mo rin sa iba ang mga biyaya mong natatanggap? Bakit? A. Hindi dahil may natanggap naman silang ayuda o tulong mula sa gobyerno? B. Hindi, dahil ito ay aking pinaghirapan. C. Opo, sapagkat sila ay higit na nangangailangan. Kung ang sagot mo ay letrang C, opo, sapagkat sila ay higit na nangangailangan. Mahusay! Napakahusay mong mag-aaral. Bibigyan kita ng boom na boom clap. Boom! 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 Ang galing mo talaga! Ang ating isinagawa kanina ay ang pagbibigay ng komento o reaksyon ayon sa ating nabasa, narinig o napakinggan. Isang kapaki-pakinabang na libangan ang pagbabasa. Pinalalawak nito ang kaalaman ng tao. May mga pagkakataon ng anumang binasa, narinig o napanood ay ibinabahagi sa iba. Ang pagbibigay ng reaksyon o komento sa binasa ay isang pagpapahayag ng sariling opinyon o palagay. Maaaring tayo ay sumang-ayon o hindi sa mga bagay na ating binasa o narinig. Anuman ang ating reaksyon o komento, natututo tayo at napauunlad ang ating kaalaman tungkol sa maraming bagay. Tingnan ang mga larawan. Ito ay ilan lamang sa mga reaksyon na ating maipakikita ayon sa ating nabasa, napanood at napakinggan. Tingnan ang unang larawan. Ano ang reaksyon ng bata? Ang bata ay masaya dahil sa napanood niyang palabas. Pangalawang larawan. Ano ang kanyang reaksyon? Ang reaksyon ng bata ay malungkot. Maaaring may bahagi doon sa kanyang nabasa na ang kanyang nararamdaman ay malungkot siya. Pangatlong larawan. Ano ang reaksyon ng bata? Ang bata ay nagtataka. Dumako tayo sa Subukin ko, galing mo. Isipan ay ihanda na, kunin ang lapis at papel, simulan na natin. Panuto, isulat ang tama kung angkop ang reaksyon ayon sa sitwasyon at mali kung hindi.
Unang bilang, may batang nanlilimos sa harap ng bahay nila Gabriel. Nilapitan niya ang bata at itinulak ng malakas. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay. Pangalawang bilang, buong husay na ginagamot ni Doctor Escudero ang mga may sakit. Kung ang sagot mo ay tama, magaling. Pangatlong bilang, hindi sinasadyang natapakan ng isang matandang babae ang paa ni Vanessa. Malakas na sumigaw si Vanessa at nagalit. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay! Pang-apat na bilang, ayaw magbayad ng utang si Wilson. Tuwing siya ay sinisingil, hindi niya ito pinapansin. Kung ang sagot mo ay mali, magaling na magaling ka! Panglimang bilang, takot na takot si Jassy sa aso. Mabilis na itinataboy ni Kuya Gabo palayo ang aso. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay! Ako po ay natutuwa sa ipinakitang gilas mo sa ating aralin. Isa pang pagsubok ang aking inihanda dahil alam kong kayang-kaya mong sumagot. Panuto, gumuhit ng masayang mukha kung tama ang komento o reaksyon at malungkot na mukha naman kung hindi. Handa na? Unang bilang, bibigyan ko ng pagkain ang pulubi. Kung ang ginuhit mo ay masayang mukha, magaling! Ang pagbibigay ng pagkain sa pulubi ay isang magandang gawain. Pangalawang bilang, nagmamano ako sa matatanda. Kung ikaw ay gumuhit ng masayang mukha, mahusay! Ang pagmamano sa matatanda ay tanda ng paggalang. Pangatlong bilang, maglalaro ako kasama ng aking mga kaibigan hanggang gabi. Kung ikaw ay gumuhit ng malungkot na mukha, magaling! Pang-apat na bilang, magtatapon ako ng basura sa ilog.
Kung ikaw ay gumuhit ng malungkot na mukha, mahusay! Ang pagtatapon ng basura sa ilog ay hindi magandang gawain. Panglimang bilang, tutulong akong maglinis ng bahay. Ang pagtutulungan sa paglilinis ng bahay ay isang magandang gawain. Kung ikaw ay gumuhit ng masayang mukha, magaling! Ano ang salitandaan natin ngayong araw? Tama! Mahusay! Ang salitandaan natin ay reaksyon o komento. Ang pagbibigay ng reaksyon o komento ay mahalaga sa anumang kaisipang nabasa, narinig o napanood. Maging ito ay sumasalungat o sumasang-ayon, upang mapalawak at mabigyang diin ang kaisipang ipinapahayag sa inilahad na sitwasyon. Laging isipin na sa pagbibigay ng reaksyon o komento ay dapat nating isipin ang maaaring maging epekto. Mas mainam na ang ating magiging reaksyon ay para sa ikabubuti ng lahat. Muli, susubukan ko ang talas ng inyong isipan. Isang pagsasanay ang ating isasagawa. Ihanda ang sarili at isipan, ihanda ang lapis at papel. Simulan na natin! Panuto, pakinggang mabuti ang mga sitwasyong aking babasahin. Piliin ang letrang angkop sa iyong komento o reaksyon. Unang bilang, sa iyong paglalaro, nabasag mo ang paso ng halaman ng iyong ina. Ano kaya ang gagawin mo? A. Itatago ko ang basag na paso. B. Bibili ng bagong paso. C. Sasabihin sa nanay at hihingi ng paumanhin. D. Baliwalain ang nangyari. Pangalawang bilang, wala kang baon dahil hindi nakapasok sa trabaho ang tatay mo. Ano kaya ang mabuti mong gawin? A. Gagamitin ang naipong pera sa iyong alkansya. B. Hindi na lang ako papasok sa eskwela. C. Hihingi ako sa kaklase ng baon. D. Manghihingi sa kaibigan ng pagkain. Pangatlong bilang, sa COVID nineteen, maraming tao ang naapektuhan. Alam mong marami kang nakaimbak na pagkain. Ano ang gagawin mo para makatulong? A. Hayaan ko na lang magutom ang ibang tao. B. Manunood na lang ng balita tungkol sa COVID. C. Sasabihin ko sa aking magulang na magbahagi kami ng tulong. D. Magbibigay ako ng hindi alam ng aking magulang.
Pang-apat na bilang, nakita mong nahulog ang mga bitbit na gamit ng iyong guro. Ano ang gagawin mo? A. Tatakbo akong paalis. B. Titingnan ko lang na damputin na ang mga gamit. C. Lalapit ako at tutulungan kong damputin ang mga gamit. D. Tatawagin ang kaklase para ipadampot ang mga gamit na nahulog. Panglimang bilang, marami kang damit na hindi nakasya sa iyo. Ano ang iyong gagawin? A. Itatago sa kabinet. B. Itatapon sa basurahan. C. Hayaan kong masira ang mga damit sa kabinet. D. Ipamimigay ang damit na hindi na isinusuot. Halina't! Sabay-sabay nating sagutin ang ating gawain. Unang bilang, sa iyong paglalaro, nabasag mo ang paso ng halaman ng iyong ina. Ano kaya ang gagawin mo? Kung ang sagot mo ay letrang C, sasabihin sa nanay at hihingi ng paumanhin, mahusay! Laging isa-isa ang pagsasabi ng tapat at paghingi ng paumanhin ay isang magandang pag-uugali na dapat nating tularan. Ikalawang bilang, wala kang baon dahil hindi nakapasok sa trabaho ang tatay mo. Ano kaya ang mabuti mong gawin? Kung ang sagot mo ay letrang A, gagamitin ang naipong pera sa iyong alkansya. Magaling! Ang pag-iipon ay isang mabuting gawain. Ikatlong bilang, sa COVID nineteen, maraming tao ang naapektuhan. Alam mong marami kang nakaimbak na pagkain. Ano ang gagawin mo para makatulong? Kung ang sagot mo ay letrang C, sasabihin ko sa aking magulang na magbigay kami ng tulong, magaling! Ang pagiging tapat at matulungin ay isang kaugaliang dapat nating tularan. Ikaapat na bilang, nakita mong nahulog ang mga bitbit na gamit ng iyong guro. Ano ang gagawin mo? Kung ang sagot mo ay letrang C, lalapit ako at tutulungan kong damputin ang mga gamit. Magaling! Ang pagtulong sa kapwa ay isang magandang gawain. Ikalima bilang, marami kang damit na hindi na kasya sa'yo. Ano ang iyong gagawin?
Kung ang sagot mo ay letrang D, ipamimigay ang mga damit na hindi na isinusuot. Mahusay! Kung may mga damit ka na hindi na kasya sa iyo, maaari mo itong ipamigay sa iba. Siguraduhin lamang na ito ay maayos pa. Para sa ating karagdagang gawain, ay maaari ninyong sagutan ang gawaing ito. Maraming maraming salamat mga bata sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito. Bata, angat ka sa iba, marunong kang magbasa. Muli, samahan ninyo ako at ating tuklasin ang hiwaga sa mundo ng M T B M L E Hiwaga Aralin Dalawa. Pa-pa-pa-pa-pa-paalam, paalam, babalik, babalik ang inyong lingkod, si Ma'am Alma. Babalik, babalik ang inyong lingkod, si Ma'am Alma. Ang DepEd T V at ang inyong lingkod, si Ma'am Alma, ay kasama sa paghatid ng karunungan. Matuto, manood at makinig. Hanggang sa muli!